Isang weekend na lang, balik eskwela na. Pero may mga nagla-last minute shopping pa rin ng mga gamit pang eskwela, lalo't katatapos lang ng sweldo. At ang puntahan siyempre ng mga Pinoy, ang Divisoria. Kumusta natin ang bentahan doon mula kay Weng Hidalgo. Weng!
Rafi, 2 araw na lang pasukan na pero may mga kababayan tayong nagkukumahog pa rin mamili ng mga uniforme at gamit sa eskwela. At para nga naman makamura, dito sa Divisoria ang takbuhan ng mga mamimili. Hindi alintana ni Aling Nati Bautista ang init at pabugso-bugsong ulan, pati na ang dami ng tao rito sa MD Santos sa Divisoria. 9 na apo kasi ang bibilhan niya ng mga notebook at iba pang gamit sa eskwela, kaya importanteng siya'y makatipid. Ngayon lang sila namili dahil ngayon lang daw sila nagka-budget. Napagkasya naman niya ang 1,000 pisong budget para sa 9 na apo na nasa kolehiyo, high school at elementarya.
Ngayon lang ako sumahod, kagabi lang sumahod, kahapon, di siyempre, parang rush hour. <laughs> Mga uniforme ang inuuna namin kasi medyo mabigat-bigat eh. Kaya ang school supplies madaling binibili yun, eh. Maski rush hour, okay lang eh.
Swak din ang budget ni Aling Susan Gonya sa tig 180 pesos na uniforme para sa kanyang anak. Galing pa sila sa Fairview, Quezon City, pero ngayon lang sila namili dahil ngayon lang daw sila nagkaoras.
<laughs> Kulang talaga ako sa time at saka binabudget din.
At dahil maraming tao rito sa Divisoria, hindi mawawala ang mga nananamantala. Ayon sa pulis, 2 insidente ng pandurukot ang naitatala nila rito kada araw, isang nasasalisihan naman kada linggo.
Na tinap natin ang iba natin mga kasamahang vendor to help us identify yung mga tinatawag na mga mandurukot.
Ang problema lang, karamihan ng mga nadudukutan hindi na nagrereklamo kaya nakakalaya at nakakaulit ang mga mandurukot. Kaya muling paalala ng otoridad sa mga maghahabol pa sa pamimili bago magpasukan, huwag magdala ng malaking pera, huwag ding magsuot ng alahas at huwag basta maglapag at mag-iwan ng mga pinamili kung saan-saan. Rafi, ngayong pasado alas 6 na, mas lalo pang dumami ang tao dito sa Divisoria. Yung iba kasi nanggaling pa sa kanilang trabaho, kaya masikip na ang daloy ng trapiko dito sa Divisoria dahil itong bahagi ng Recto mula Reina Regente hanggang Santo Cristo ay sarado na dahil puno na ito ng mga vendors. Kaya yung mga kababayan natin na ayaw nang pumasok sa looban ng Divisoria para mamili, dito na lang sila sa Recto namimili ng mga gamit sa eskwela at iba pang mga damit o kung ano pang mabibili dito. Kaya inaasahan natin, Rafi, na hanggang mamaya pang alas 12 ang traffic dito sa Divisoria. Rafi.
Salamat, Weng Hidalgo.